Katulad nga ng patuloy nating sinasabi, hintayin ang susunod na kabanata. Hindi ng love life ni Michael, no?
Mm.
Yung politika dito, yun ang susunod na kabanata na pinag- na pinag-uusapan natin, no?
Oo. Oh, banat ka rin, ah. Oh, sige, oh.
Dito. Pero alam mo, Ina, lahat kasi ng mga pantasya, lahat ng mythology ay may batayan sa realidad, no?
Mm. Ayan. 'Yan.
Sa katotohanan.
Oo.
Hindi naman yung pinulot lang sa hangin eh. No, may pinanggagalingan yun na, na batayan, no?
Mm.
Kaya kahit itong sinasabing pantasya, malamang meron niyang batayan, no?
Hmm.
Where there is smoke, kahit papaano may kaunting fire.
Smoke. De 'Yan.
Eh, kaso itong fire na ito, no, binubuhusan ng gasolina, hindi natin, ha?
Mm, mm.
Sila mismo <laughs> nagbubuhos.
Wala wala po tayong kinalaman dun, oo, oo.
No, yung, yung sinasabi ni Senator, uh, uh, ex-Senator Ralph Recto na ito ay ginagamit lamang ng detractors ng gobyerno para palakasin ang hidwaan.
Mm. Mm.
Hindi naman po, Senator Congressman Recto, <laughs> dahil katulad nitong nangyari, dagdag na kwan yan, dagdag na gasolina sa apoy.
Mm. Mm. Mm.
Dahil dito sa sinabi ni First Lady, whether intentionally or unintentionally, ay nahatak yung pangalan ni First Lady.
Mm. Hmm. Ni P G M A po, opo, hmm.
No? Nahatak dahil kahit dinay-deny niya, eh nabanggit eh. So ibig sabihin, bahagi na ng istorya si First Lady.
Mm. Oo, napunta sa consciousness ngayon kasi dati wala naman iniisip na gano'n ang Pilipino pero nung nabanggit niya, "Aba, meron sig parang gano'n ang nangyari, oo.
Whether intentional. Oo, ngayon. Oo, oo, oh, totoo ba yun o hindi?
Oh, 'yan, oo.
No? So yun yung una na kwan dito.
Hmm.
No? Ikalawa ay lumalaki na pa rin na yung, yung, yung kahit dinedeny niya, lumalaki pa rin yung issue na ang tingin ng speaker, may, na, may nangyari na coup o may attempted coup.
Mm.
No?
Mm.
Kahit ang sinasabi niya based sa fantasy, pero itong fantasy na ito, may naniwala.
Mm. Mm.
Diba? Yun yung isa, may naniwala eh. No? May naniwala.
Mm.
Nadama yung pangalan ni First Lady, totoo man o hindi. At ikalawa ay sinustain niya yung, uh, yung uh, kwento na naniwala ang speaker na may attempted coup.
Mm.
Di ba?
Mm.
Yun yung kwan. Nadadagdagan lang nga yung istorya. Kaya ako, hindi ako maniniwala na dito magtatapos ito.
Oo, sa